Hello everyone! Magandang araw po sa lahat sa amang panig ng mundo na nanonood ngayon. So hindi ako sure kung bakit ka napunta sa aming YouTube channel. Baka nakita mo na yung mga post na mga naninira sa amin. Now I have to make this official statement. Wala po akong alam sa mga ibinibintang nila. Kaya po ako gumawa ng statement kasi nag-worry po yung ibang clients ko na, "Sir, wala ka bang gagawin?" Sabi ko, alam mo, bakit ako makikipag-away sa hindi ko naman away? At the same time, we are legit. We have video testimonies ng ating mga client. Marami na tayong pinagdaan ng bagyo. Ang Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon, especially our Marimaki Rituals, ay marami na pong pinagdaan ng bagyo. Pero imbis na bumagsak, ay mas marami tayong kliyenteng dumarating. Kaya sabi ko, okay lang kung siraan kasi di ba pag siniraan nila ako tapos pag i-share nila yung link ng Facebook account ko, ibig sabihin, market yon. Bad or good publicity is still publicity. So maraming salamat po sa mga naninira sa akin. Sana naman po ay gumanda ang inyong buhay. Okay, so ang pag-uusapan natin sa video ito, actually I don't want to make this video, pero tama nga naman ang kliyente ko, parang karapatan ko rin magsalita. Okay? Kasi marami na po kayong nabiktima. So ganito, paano makaiwas sa scam sa mundo ng hula at ritual at bakit tinatawag akong scammer? Naku ha, ako lang yung scammer na ano, maraming kliyente, tapos may videos pa. Oh, sila yung legit pero wala silang videos. Anyway, so ito. Paano makaiwas ng scam? Number one, basahin nyo sa screen kung nagtumitingin kayo sa screen. If they offer online services, they should have online proof like video testimonies or video with the client. Okay, ito ang aking sinasabi ha na tips paano makaiwas sa scam ng hula or ritual. Ito ay dahil saludo ako sa mga legit na manggagamot, mga legit na nagbibenta ng mga pampaswerte, saludo ako dyan. Lahat ng legit ay saludo ako. Kasi kung nagbibenta ka ng pampaswerte, tapos pag may nagbayad sa'yo, pinadala mo, it means you're legit. Kasi nagbibenta ka, dumating naman sa customer mo. Hindi kagaya ng mga scammer pag nagbebenta, after the payment, binablock nila or minsan nadidelay yung delivery, pero totoo pala, wala pinadala, di ba? So, yun po ang kailangan nyong tandaan. Sa mundo po ngayon ng social media, ladies and gentlemen, please make it sure po na may video testimonies, lalo na sa mundo ng ritual at hula. Kailangan po kasi yung pera po hindi nyo po pinupulot. Ayoko sanang gawin to kasi ito kasi ang dahilan bakit maraming nagagalit sa akin kasi bakit ko daw ina-encourage ang mga customers na humingi ng video.
Hala, nagagalit sila sa akin. At yun ang chinek ko, hindi naman galit ang mga legit kasi may mga kakilala ako mga legit na manggagamot sa buong Pilipinas, even abroad. May mga videos kasi sila, sabi nila, hayaan mo yung mga scammer. That's why, galit sila. At alam mo ba kung bakit marami sila? Kasi sa isang scammer, meron po silang 10, 5 or 10 Facebook account. Pag nagpo-post po kasi yan sila, kunwari, may nagpost na, naghahanap ako ng legit, pero siya lang yon. Yung magko-comment sa baba, sila lang din yung nagdadrama lang. Iilan lang doon sa comment section ang totoo at legit na customer na nagme-message. Ganyan po ang patakaran or kalakaran ng mga scammer. Kaya galit sila kasi ang sa akin kasi dati, actually sila yung umuna sa akin. Sabi nila kasi sa akin scammer daw ako. Kaya nga yung mga kliyente ko, anyway, thank you so much to Christine Dar at sa iba pang mga kay Jamaica Isabel, kay Brenda Realizan, kay Marina from Oman, yung kinopyan ng Jocelyn ata, yung Jocelyn Santos ba yung nangopya sa mukha niya. At marami pang iba sa lahat, kay Ems, maraming maraming salamat sa mga nagtatanggol talaga sa akin. Kasi alam mo, nung pinagtanggol nila ako, oh my God, naiyak ako. Kasi sa totoo lang, I don't even know, hindi ko alam ang away-away na talaga niya. Ay, yung mga away nila ba? No? Galit sila kasi sabi ko, hala, eh, normal naman yan na sabihin ko sa kliyente ko kasi nga, maraming lumalapit sa akin talaga na biktima ng scam. 'Di ba? Ako aminin ko masungit ako, advance sorry pala sa lahat na mag-i-inquire sa akin. Masungit talaga ako. Pati ako nasungitan sa sarili ko, pero kahit masungit ako, my God, if matino ang kausap ko, matino ang kliyente ko, alam nila yan paano ko sila minahal. May pa-freebies ako. At the same time, yung iba nga nagbabayad sa akin, wala na. Last 2020 pa nagbayad, last 2015, pero until now, they can communicate me. Kasi ganyan dapat ang faith healer or ang manggagamot. Dapat hindi mo pinuputol ang connection mo sa iyong mga kliyente. Kaya nila ako mahal. Okay? So yung mga naninira sa akin, tingnan nyo po. So sino man ang nanonood nito, tingnan nyo po yung mga profiles nila. Yung mga sinasabing naninira sa akin na scammer ako, tanungin nyo po, legit ba sila? May video testimonies ba sila like 10 or 20 or 50 or 100? Meron ba silang ganon? Kasi di ba? Okay, so para makaiwas ha, hinga ng video. Yon na lang. Kasi alam mo, yung mga scammer magaling mang-uto. Mo kasi pag lalapit kayo, 'di ba? Ah, gusto kong bumalik ang jowa ko. Ah, gusto kong kulamin yung mga salbahe sa amin. Alam kasi ng mga scammer ang gusto nyo marinig. Ano bang gusto nyo marinig? 'Di ba pag sinabi nyo sa manggagamot na gusto kong bumalik ang jowa ko, 'di ba anong gusto nyo marinig? 'Di ba sasabihin nila na ay sige.
Tutulungan kita, babalik yung jowa mo after 25 days, after 1 week, after 1 month, di ba? O ano bang ibang sinasabi ng mga scammer? Di ba ang ibang sinasabi ng mga scammer ay, pag papakulam ka, sige, 3 days lang patay na yan. Di ba after 4 days patay na yan? Di ba yun ang gusto nating marinig? Kasi bilang customer, di ba ang gusto nating marinig ay yung problema natin may solusyon agad sa chinachat natin, kaya tayo nabibiktima. Wala na tayong time mag-background check, i-check yung profile, tanungin sila kung may video testimonies ba, may YouTube channel ba sila, may Instagram account ba sila. Wala na tayong panahon kasi we are excited na gumanti, pumatay, we are excited na magpagayuma. Wala tayong time, kaya yung mga GCash natin dyan nabibiktima. Di ba? Kaya yung mga GCash natin nabibiktima talaga kasi convenient na magbayad ngayon eh. Through GCash, GCash na. Lalo na ngayon, register na ang mga SIM. O, di ba? Kaya na medyo naglaylo-laylo sila. Anyway, so yun ha, yun ang number 1. Dito naman tayo sa number 2. Sa number 2, tingnan muna natin. Okay, number 2, they should have official social media accounts like YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, or Instagram. Totoo to, kasi pag nag-online service ka, may serbisyo ka online, kahit wala kang produkto, kahit serbisyo lang, dapat may Facebook page ka. Di ba yung Facebook page natin, pinuno nila ng angry remarks, kaya muna ina-unpublish ko muna kasi parang feeling ko wala, hindi ko deserve yon. Okay? So tapos we have YouTube, gagaya nito, we have YouTube. Sa YouTube nyo to napapanood. Kung napapanood nyo to sa Facebook, siguro in-upload ko. So yun. Dapat meron sila. Tayo meron Kapalaran, Gabay, Dasal at Solusyon. Meron tayong Facebook group. Meron tayong Instagram. We have TikTok. We have YouTube channel. We have page. Diba? Ganyan po dapat. Kung legit sila, dapat naka-public po ito. Okay, the number 3. If they have videos, it must be a legit video like mentioning their names or official group. Video must have actual face of the client. Oo, pag nagbibigay ng testimony, baka may gagawa nitong manggagrab ng videos, ang gagawin dapat, for example, ang nilapitan mo si Mang Kanor, dapat yung nagbibigay ng video testimony, sinasabi talaga na, ako po ay customer ni Mang Kanor at pinagaling niya ako. Si Mang Kanor, ito po yung number ni Mang Kanor, ito yung grupo ni Mang Kanor, dapat ganon. Kagaya ng mga video testimonies ng aking mga client, mini-mention talaga nila ang Kapalaran, Gabay, Dasal at Solusyon at ang Marimaki Rituals natin or Marimaki General Aura Reading. Ganon po dapat, ha? Baka naman may video testimony sila pero ninakaw lang nila. O dapat i-check mo kung yung pangalan ng ka-Facebook mo, yun talaga. Okay, number 4. Ito na ang sagot ko, bakit nila ako tinatawag na scammer? Because tinatawag nila akong scammer because I am legit and they are not. They don't have any proof of how legit they are. They will try to ruin me but the love of my clients protected me. Totoo yan. Alam mo ba, nung kasagsagan siniraan din nila ako, anong panahon ba yun? Nakalimutan ko, last June.
Naiyak ako sa mga clients ko kasi gumagawa talaga sila ng videos to protect me. Isipin nyo yun ha, sa sungit kong ito. Nako, marami talaga mag-agree na masungit ako dito. Di ba masungit ako, may topak minsan, pero tingnan mo. Bakit maraming gumagawa ng video testimonies? Tapos sabihin nila, baka daw kamag-anak ko, baka daw. Diyos ko ha, iba't ibang lugar yan. May Oman, may Japan, may New York, may Jeddah. Ang dami ko pong kliyente po. Iba't ibang lugar at sabi nila, binabayaran ko daw. Diyos ko, mas mayaman pa sa akin. Nakakahiya naman magbayad. No? So, kayo pong nanonood, kayo na po ang mag-judge po. Kung sa tingin nyo scammer ako, huwag kayong lumapit. Kung sa tingin nyo legit ako, pwede kayong lumapit po sa akin. Okay? Hay nako. Supposed to be, hindi ko to dapat ginagawa. Pero sometimes you have also to give a official statement. Sa lahat po na naninira sa akin, alam mo may duda ako. Feeling ko may galit sa akin na scammer. Tapos ang ginawa niya, gumawa siya ng kwento para yung kapwa scammer niya magagalit sa akin. Kasi number one, wala talaga ako, as much as possible, hindi na po ako nag-i-entertain ng mga away-away sa Facebook. Yung may mga accounts dyan na mga dami na nakipag-away sa kanila, yung iba kasi dyan baka kliyente ko or yung iba nagpahula sa akin tapos alam nilang legit ako, kaya nag-away-away sila. Ay nako po, wala na po akong pakialam dyan. Ang sa akin po, maghanap kayo ng ebidensya sana na scammer ako, like may nagbayad ba sa akin tapos hindi ko pinadala yung item, may nagpahula ba sa akin, nagbayad sa GCash tapos hindi ko hinulaan. Yun po ang ibigay nyo sa aking proof. Magpakita kayo ng pruweba na may kachat ako na hindi ko tinulungan or hindi ko binigay yung serbisyo. Okay? O ito pala guys, dito sa Baklas Gayuma Ritual at Abusado, o, nandyan maraming scammers po dito. Pero hindi ko sinasabing lahat. Hindi ko sinasabing lahat, pero marami pong scammers dito. Sa isang scammer, may 10 account. Kaya pag pumasok kayo dyan, ang dami makikipag-away. Ako ha, member ako dyan, pero hindi na lang ako nagjo-join sa mga away-away kasi talaga naman, Diyos ko, ang dami nilang dami accounts guys. Alam mo ba, pag-aawayin ka nila, magmumukha ka talagang scammer. Isipin mo, isa ka lang, tapos ang dami-dami nila. Naku, magmumukha ka talagang scammer. Kaya kung ako sa inyo po, very simple lang po, para hindi kayo makahanap ng away. Ang gawin nyo, yan o, nakita nyo yung video ni Marina, o ginaya yan. Ng Jocelyn Santos ata yun, nabasa ko, nakita ko yan. O ito yung video ni Marina. Anyway, guys, ganito ha. Very simple. Kahit anong problema nyo, natataranta na kayo, may gusto kayo ipapatay, gusto nyo ipakulam, or gusto nyo mapagayuma, gusto nyo bumalik ang jowa nyo, please, tingnan nyo muna ang profile ng kachat nyo at hanapan nyo ng video testimonies. Yun na lang po talaga. Pag wala silang maibigay, tapos lulusot sila na ikisyo. Kasi ang rason ng iba, hindi daw pwedeng ipagyabang o hindi daw pwedeng may video testimonies kasi confidential. Yes, para sa iba sigurong kliyente, pero huwag mong sabihin na lahat ng kliyente puro confidential. Bakit ako? Ang dami kong kliyente, may politician, may doktor, may engineer, may iba, may mga negosyo, may-ari ng hotel, mga clients ko.
Of course, wala silang video testimonies kasi mayayaman sila tapos mayroon silang position sa politika. Pero how about ano, mga normal na tao? Kagaya ng mga kliyente ko, yung mga normal na tao lang na gustong magpakita ng suporta sa akin. Bakit kaya nila magbigay ng video testimonies? Oh, di ba? Ang daming scammer po sa group na yan. Sa totoo lang, ang dami-dami po. Hindi ko nila lahat ha, baka magre-react na naman sila. Hindi lahat, pero ang dami po. Ang dami po talagang scammer dyan. Ang dami. Kaya sabi ko sa inyo, hanapin niyo po yung mga manggagamot na may video testimonies or video kasama ang kanilang mga kliyente. Yan po, para iwas scam po tayo. Okay? Hindi ako gumawa ng video na ito para sa akin lang kayo lalapit ha. Hindi. Diyos ko, pwede kayo lumapit kahit saan. Ang sa akin lang, concern lang ako kasi yung pera hindi nyo po pinulot sa lupa. Okay? Kahit masungit ako guys, may puso naman ako eh. Basta ang sa akin lang, pag lalapit kayo sa akin, make it sure na buo yung loob nyo, 100% ang tiwala nyo, tapos willing kayo mag-follow ng proseso. Huwag kayo mag-alala, wala naman kaming proseso dito na aakyat ka ng building, tapos tatalon ka or kakain ka ng tae or sasayaw ka nakahubad. Wala po tayong ganon. Joke naman yan, di ba? Pag grabe naman yung mga ganyan. Sa amin lang dito is dapat buo ang iyong tiwala, buo ang iyong pagkatao, tapos dapat sigurado din po kayo. Okay? So yun lang po. So 'di ba nakita nyo, ang dami nag-aaway sa grupo na yan. Ang dami talaga. Hindi ko sinisiraan po ang grupo ng Baklas. Sinasabi ko lang po na ang dami talagang members dyan na scammer, iba't ibang account. Tapos meron silang mga account na manggagamot sila, may account din sila na customer sila, may account din sila ng aaway lang. So yan po, nakakalungkot. Ito po pala ang ating official YouTube channel, Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon. Kung napanood mo to sa YouTube, o dapat Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon ang title ng ano ha, channel. So yan po ang mga mukha at mga testimonies ng ating mga kliyente. Thank you, thank you so much. I love you, Ma'am Lian, Miss Mary, Brenda, Ems, at Jamaica, at Marina. Okay, si Ma'am Des, si Ma'am Mary, at saka si Ma'am Marge. Thank you so much sa mga video testimonies. Si Ma'am Jelpa from BGC Taguig. Nako, salamat po talaga po sa mga video testimonies ninyo. Guys, si Ma'am Ninia from Japan o si Marina nandyan, oh. Diba? Ang dami nating client. Si Ma'am Patricia from Batangas. O diba? Alam nyo guys, sa totoo lang, kaya nga sabi ko, pwede naman ako hindi kumibo. Pero sabi kasi ng mga clients ko, sir, gumawa ka ng official statement. O mga unboxing videos. Actually guys, ang dami kong videos. Yung iba hindi ko na lang in-upload sa YouTube sa dami kasi I'm busy. 'Di ba? Yan po ang aking ano ha. Hindi po ako, ang purpose po ng video na to hindi magyabang. Official statement lang po ito na sinasabi ko lang po na wala po akong kinalaman sa mga siraang naganap. Diyos ko, kung nag-away-away sila, feeling ko talaga kasi may scammer, galit sa scammer, tapos galit din sa akin, tapos dinamay ako, ginamit ako.
Ay nako, bahala na sila dyan. Total ako, wala akong ginagawang masama sa kanila. May Panginoon naman po nasa itaas. Okay, nabulol na tuloy ako. So guys, thank you so much for watching. Pasensya na po kayo kung yung iba nadadamay. May mga clients din ako humingi ng tawad sa akin kasi nadadamay daw ako. Kung okay lang, ako gumawa lang ako ng video na to to clear it ha, na wala po akong kinalaman sa mga pinagsasabi ng mga scammer na yan na naninira sa akin. Diyos ko, dinadamay pa nila ang mga page ko. So, Diyos ko, Lord. Ay nako. At first, naawa ako sa kanila kasi yan lang ang alam nilang way ng paghahanap buhay. Nako. Anyway guys, may isang group pa ako dito na gustong i-share sa inyo. Marami ding scammers ito. Iwasan nyo rin itong grupong ito. Ito po yung Kulam Barang group. Tingnan nyo po, 24,000 ang members. Yung Kulam Barang po na ako yung admin, 10,000 lang po ang ating followers, ang ating members. Itong 24,000, ito yung original. Diyan po ako galing, dito po ako galing, umalis lang po ako dyan dahil sa dami pong scam. Nakikita nyo, marami din pong scammer dito as in. Ang dami-dami. Okay, hindi ko nila lahat pero ang dami po. Yan, ini-scroll ko nga isa-isa para makita nyo po kung ano ang mga pangyayari. May nag-aaway. Pero yung mga nagbibenta ng langis at mga pampaswerte, tapos nakarating naman sa inyo yung binili nyo, hindi yan scammer. Legit yan. Pero yung mga nag-o-offer ng ritual, nag-o-offer ng mga pampaswerte, tapos nagbayad kayo, tapos binlock kayo or hindi dumating yung order nyo, scam po yan. Okay? Yan po ang scam. Okay? So yun po, marami po talagang biktima po ng scam. Kaya ako, hay nako, hopefully pinanood ito ng mga taong concerned din sa akin. Marami po talagang siraan, marami po. Actually, kapwa scammer nagsisiraan kasi nga gusto nila na sila lang yung makabiktima ng mga kliyente. Ang sa akin naman, naawa naman ako sa kanila guys kasi di ba yan lang ang talagang alam nilang solusyon sa buhay, ang manloko. Pero nakakaawa din kasi yung mga customer. Di ba? Na lagi nilang binibiktima. Diyos ko. Ako sa totoo lang, di ko talaga alam kung sino yung mga... Bakit ako laging dinadamay? Dahil feeling ko talaga nagsimula to nung nag-advise kasi ako dati na hanapan nyo ng video testimonies. Tapos yung mga followers ko, yan na rin ang sinasabi na, oo nga sir, dapat hanapan ng video testimonies. O di ba? Hanggang sa nagsunod. Ang ending, ako yung pinagbintangan. Ako daw ay may-ari ng ganitong page. Hala, uy, Diyos ko. O, tingnan mo tayo, o. Meron tayo mga videos, di ba? O, may mga video unboxing tayo talaga, guys. Sa totoo lang. So, sa akin, sana, sa mga scammers dyan na naninira sa akin, sana masaya kayo sa ginagawa nyo. At sa pag-share nyo ng aking profile, maraming salamat kasi alam nyo, sa pag-share nyo, marami tuloy tao ang na-curious. Maraming tao ang na-curious, marami tuloy ang nag-inquire at maraming bumili na nagka-income tuloy ako. Dahil sa paninira nyo kasi bad publicity or good publicity is still publicity.
Oh, di ba? Masungit lang talaga ako.
Hi guys, this is Christine Dar.
Hi, yan si Christine Dar.
I'm from Doha, Qatar, and I'm a proud Marimaki.
Hello, Christine Dar. I miss you. Love, love, love. Oo, di ba? Siya yung unang nagbigay talaga ng videos. Ito naman si Rose.
Magandang gabi po.
Alam nyo guys, nako, wala na ako ibang masasabi pa kundi salamat sa lahat po ng sumusuporta.
Ako po si Rose.
O, di ba? Meron tayong mga testimonies talaga. Ang sa akin, kung legit sila, bakit wala silang ganyan? Tapos ako yung inaaway nila. Sana all na lang talaga tayo. Pero again ha, gusto ko palang humingi ng tawad sa mga nasungitan ko. Actually, may mga kliyente din ako mga nasungitan. Ano ba? Hoy, sa mga nasungitan kong kliyente, mag-chat na kayo, mag-unblock-unblock na tayo dyan. Kasi guys, dito sa Marimaki or Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon, para talaga kaming pamilya. Minsan nag-aaway-away, minsan misunderstanding kasi iba-iba kasi ugali ng kliyente ko, tapos masungit ako, di ba? Tapos gusto ko talaga stricto yung paggabay ko. May mga ganun. Ako, hindi po ako santo, tao lang po ako, nagkakamali po. Pero one thing is for sure, hindi po ako scammer, <laughs> legit po ako. Okay, wala pong nag-order sa akin or nagbayad na hindi po nakarating yung orders nila. Okay? So yun po. So hanggang dito na lang po siguro at sana po mag-follow naman kayo sa ating sa mag-YouTube, mag-subscribe pala sa ating YouTube channel.
Hi guys! So ayun, may in-order ang aking mama. Hindi ko alam kung ano to, pero buksan na lang natin.
Maraming maraming salamat. O, tingnan mo siya, oh, di ba may pa-video. Anak yan ng kliyente ko, may unboxing video.
Ayan, ayan nga.
Oh, di ba? Tapos sabihin niyo scammer ako, ha? Nakarating po sa kanila. Grabe talaga kayo sa akin. Anyway, guys, pinapatawad ko na po yung mga naninira sa akin. Diyos ko, hindi niyo po alam ang ginagawa niyo. Feeling ko talaga dinadamay lang ako ng mga galit sa akin. So feeling ko may scammer na isa, galit sa kapwa scammer, tapos ang ginawa, galit sa akin, gumagawa-gawa ng kwento para yung mga bash mapunta lahat sa akin. Grabe kayo. Wala akong ginagawa sa inyo, ha? Grabe kayo, dinadamay niyo ako. Nakagawa tuloy ako nito ng video, official statement, kasi yung mga kliyente ko gusto akong gumawa kasi mandami daw naninira sa akin, ginagaya-gaya daw yung page ko, tapos sinisiraan. Ay nako, God bless you na lang po. Hindi ko po kayo papatulan. Hindi dahil takot ako sa inyo or guilty ako, kundi ang dami ko pong dapat asikasuhin sa buhay ko. May trabaho ako, may negosyo ako. Nandito pa itong mga ritual. Hindi po ako tambay para patulan po ang mga away-away nyo.
Testing po natin yung bisa ng itim at puting.
Masungit lang ako ha, pero marami po akong ginagawa. Masungit ako pero may puso po ako. Sa lahat po pala ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. Pakishare po ng YouTube video na to kung saan nyo to napanood. Copy the link tapos i-share nyo po para po malaganap sa iba dyan ha, na legit po tayo. Marami po tayong video testimonies at nagmamahal na kliyente kahit masungit po ako. Sa lahat na nagmamahal sa akin, I love you too. Paalam!